Naisip mo na ba kung bakit ang mga punla ng gulay ng iyong kapitbahay ay malago at malusog, samantalang ang iyo'y mukhang mahina at lantang-lanta? Ang sikreto ay nasa ilalim ng lupa. Ang sistema ng ugat ang susi sa malusog na paglaki ng halaman. Kapag na-master mo ang sikreto ng pagpapaugat, mamumulaklak at mamumunga ng sagana ang iyong hardin. Ang pinaka-best dito, madali kang makakagawa ng sariling rooting agent sa bahay nang hindi gumagastos ng kahit isang sentimo. At ang resulta talagang nakakagulat. Sa loob lamang ng tatlong araw, sisibol na ang mga bagong ugat at sa loob ng pitong araw, lalaki ang mga ito ng makapal at malakas. Kahit gulay, bulaklak, o punong prutas pa ang itinatanim mo, makakatulong ang formulang ito sa matagumpay na pag-uugat. Para sa cuttings, pagdidilig sa ugat, o transplanting. Narito ang simpleng recipe. twenty grams ng asukal na pula, one hundred grams ng suka ng bigas, apat na galon ng tubig. Paghaluin ng mabuti at ispray ang solusyon sa ibabaw ng mga halaman. Gamitin ito isang beses bawat pitong araw upang makatulong sa masiglang paglaki ng pananim. Abangan pa ang marami pang kapaki-pakinabang na tips sa pagtatanim na ibabahagi ko sa iyo.